Ma, ano pong ulam?
So, gaya po ng sinasabi ni Tito Bon, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking. You have your own way. Hello again mga fam! Ako ulit ang inyong kusinerang nanay dahil kailangan pa natin pagalingin si Tito Bon kasi sinumpong siya ng kanyang slip disc. So, bawal siyang nakatayo ng matagal, nakaupo ng matagal at kumilos. So, yon, sibuyas. Ay, nahulog na. Bawang, giniling, pepper, seasoning. At syempre, pag nagigisa, ang ating chili bonbon. Ayan po, oh, onti na lang. So, kailangan nang gumawa ulit. Yan. Kalabasa, tubig, patis. So, ito po yung ating pritong galunggong. Yan, tostado kasi ganito talaga yung gusto namin. Yung kain lahat. Ultimo yung tinik at yung ulo. <laughs> Ating carrots, tomato sauce. <laughs> Yan po, sa Ate Avery, ang aking assistant. <laughs> Oh. Ang repolyo, ang ating last ingredient. So, gaya po ng sinasabi ni Tito Bon, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking. You have your own way. So, thank you po. Maraming salamat sa pagsuporta. At mamaya-maya, luto na po to. Kakain na tayo. Pabaliktad, ganun pala.
Ma, ano pong ulam?
O, ito mga anak, ginisang gulay at pritong galunggong. Tara, kain na to!
Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo. Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga maling nagawa, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, ingatan mo po kami, gayon na rin po ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! So, yon, day 2. Congratulations to Maming! <laughs> Day 2 of cooking. Kanang. So, congratulations. I'm so proud of you. Well, sa mga hindi po naman nakakaalam, si Maming naman po talaga is magaling na rin talaga siya magluto. Kasi nga, magaling yung teacher niya. So, meron tayo rito yung galunggong.
Sarap. Yung kainan ko guys, may patungan kasi daw pwede yumuko ng sobra.
Good job. Again, it's really good. I'm giving this a rating 10 out of 10.
Whoa!
Thank you.
We ate this before, but without the ketchup, the tomato sauce.
Yeah.
It's like it's better with tomato sauce.
Ooh, very good, mommy.
Why?
Why lang?
Sarap.
Thank you, Lord!